Maagang namulat si Marjorie na magtrabaho bilang isang mananahi. Hangad niya ang tumulong sa pamilya.
Hindi ako nagtatampo kasi nakita ko din kung paano kami inalagaan ni Mama tsaka ni Papa. Very responsible talaga silang dalawa. Hindi man nila kayang ibigay yung wants namin, pero yung needs nami-meet.
Kasabay din ito ang buong puso niyang pagpupursige na mag-aral ng mabuti hanggang sa umabot ng kolehiyo. Kumuha siya ng kursong B S Accountancy, ngunit kinailangan niyang ipagsabay ang pagtatrabaho at pag-aaral. Dito nagsimulang magbago ang isipan ni Marjorie sa kanyang buhay.
Doon na nag-start maging open yung mind ko sa parang naiinggit na ako sa ibang tao. Tapos parang nagkakaroon na rin ako ng wala akong confidence sa sarili ko. Hindi ko na nakikita si Lord sa situation. Parang more on kaya ko.
Habang nasa ganitong sitwasyon, nakatagpo si Marjorie ng isang lalaking nagpatibok ng kanyang puso.
Nung nagka-boyfriend ako, parang yun na, feeling ko maganda na ako. Tapos feeling ko uh, secured ako kasi um, meron nagsasabi sa akin, mag-ingat ka, ganun. Tapos parang talagang nararamdaman ko din na nagki-care talaga siya sa akin. So, dun ko masabing umikot din yung mundo ko sa kanya. Tapos siya din, umikot din yung mundo niya sa akin. Kasi ano, nagtagal din kami ng almost seven years.
Hindi nagtagal, nabisto ito ng kanyang ina at napagsabihan tungkol sa kanyang relasyon.
Nag-aaral ka, tapos nagbo-boyfriend ka. Tinuloy ko pa din. Pinangako ko kay mama na, Mom, di makakatapos ako ng pag-aaral. Promise, matatapos ko yung pag-aaral ko. Ayaw pa din nila. Hindi pa din okay. Kasi nga nag-aaral. Pero tuloy pa din, secret.
Tinupad ni Marjorie ang pangakong makapagtapos sa kolehiyo hanggang makapagtrabaho bilang accounting associate sa isang kumpanya at iniwan ang pagiging mananahi. Sa bagong trabaho, nakakaapekto ito sa relasyon ni Marjorie sa kanyang kasintahan.
Kami na yung magkasama pero iba pa din yung pinag-uusapan namin. Parang trabaho pa din. Parang natatoxic na din ako. Parang hindi ko masyado ma-enjoy pagkasama ko siya. Parang mas gusto ko na lang magpahinga.
Habang lumalamlam ang kanilang relasyon, isang kaopisina ang bumihag ng kalooban ni Marjorie.
Siya kasi tuwing nagjo-joke siya, parang natutuwa ako, nagiging comfortable ako sa kanya. Tapos hanggang sa hindi ko na napapansin na nafo-fall na pala ako sa kanya. Pero alam kong mali kasi nga may boyfriend ako nung time na yon.
Isang araw, habang siya ay papunta sa trabaho, napag-alaman ni Marjorie mula sa isang kaibigan ang tunay na pagkatao ng kanyang kaopisina.
Gusto ko nang hiwalayan yung boyfriend ko talaga kasi parang mas gusto ko na siya. Tapos bigla niya sinabi sa akin na meron siyang asawa. Anong ginagawa ko sa sarili ko? Bakit ako nagkakaganito? Maayos naman yung buhay ko noon, pero bakit sinisira ako? Ako yung sumira. Parang sinisisi ko, kung nung una sinisisi ko, tao. Ngayon parang sinisisi ko yung sarili ko. Hindi ako marunong magdesisyon.
Minsan, sa isang pagtitipon, natagpuan ni Marjorie ang pag-ibig ng Diyos.
Naramdaman ko yung pagmamahal ni Lord. Sinabi ko lang, meron kasing deepest longing sa heart ko na na-meet ulit ni Lord. Na-miss ko si Lord. Hindi ko inisip na nasaktan si Lord sa ginawa ko. Tapos nag-sorry talaga ako nun kay Lord.
Sa tulong ng Panginoon ay unti-unting inayos ni Marjorie ang kanyang buhay. Binitawan din niya ang mga dating relasyon na kanyang pinanghawakan.
Nagkaroon na kami ng usapan, agreeing na, sige, wag na lang muna. Kasi kung hindi naman, kung hindi pa rin naman talaga tayo, parang hindi pa naman talaga time.
Ngayon, ibinabahagi ni Marjorie ang kanyang natutunan sa mga kabataang dumadaan din sa kanyang naranasan. Si Marjorie ay isa ng functional consultant sa isang kumpanya, worship leader at youth leader sa kanilang simbahan.
Kapag ka wala ka sa presence ni God, ang bilis mong matatamaan ng temptation, insecurities, hindi mo alam yung identity mo, hindi mo, hindi ka satisfied sa life mo. Romans five eight na, but God demonstrated His love for us in this, that while we were yet sinners, Christ died for us. Dun parang sobrang nadurog yung puso ko kasi yung while we will still yet sinners, makasalanan pa ako, mahal niya na ako.